Hello mga friends! Update sa aking tindahan. Sobra akong busy today kasi look at that naman. Look at that. <laughs> Ang dami kong kailangang ayusin at hindi pa ako nakakapag-ayos. Yung gasolina ko doon, wala pang nalalagay. And ang dami kong aayusin na pinamili. Yan, kasi kasama ako mga friends sa pamimili. So ito yung gasolina. Hindi ko pa siya nalalagay doon. And nag-aayos pa ako ng mga saging. So, at saka may mga binili pa kami na kung ano. At dumating mga friends ang aking gulay. Repolyo. May mga talong ako dito. Saging. Yan, luya, kamote. And syempre mga friends, ang aking talagang favorite is ang aking grapes. Kasi sobrang sarap nito mga friends. At talaga namang napakabenta ng grapes ko. Apple ko mga friends. Yan. And yung saging, tinan niyo mga friends, yan ang aking ginagawa. Kasi syempre kailangan natin gumawa ng paraan para ma-display natin ng maayos at makita ng mga customer natin. Kasi dito mga friends, wala na ako mapaglagyan. Maliit lang kasi yung table ko. Hindi pa ako nakakapagpagawa. So tingnan nyo naman yan mga friends. Oh. So ang ginawa ko is nilagyan ko siya ng tali. Tapos nilalagyan ko siya ng karton. Hindi pa nga ako tapos mga friends eh. So yan. So maliit lang kasing space ko. Maliit yung table ko. So wala akong mapaglagyan ng mga repolyo. May kamote pa ako doon, ang talong. So napakaliit ng space na natitira. So kailangan kong gumawa ng paraan. May saging pa ako na saba dito. May natira. Yun na lang, alam niyo mga friends, so, ang benta ng mango ko, oh, yan na lang natira. And feeling ko gagawin ko na lang itong minatamis. <laughs> Kasi kaunti na lang. At saka may ano siya, oh. Siyempre, hindi ko na ito ibebenta, oh, diba? So, gagawin ko na lang siyang ano. Basta may gagawin ako sa kanya. And meron kami maraming mga bigas dito mga friends. Sobrang dami na ng bigas ko. Thank you Lord sa blessings. And nadagdagan po ang mga bigas ko. So yan. And papakita ko sa inyo mga friends kung paano ko gawin tong ano to. Sobrang dali lang yan. Sobrang haggard na talaga mga friends. Kararating ko lang and sobrang sobra kaming napagod sa pamimili. Kasama ko sa pamimili mga friends. At ayusin ko pa to. Mag-display pa ako. Sobrang dami ko pang gagawin. Ipapakita ko sa inyo mga friends kung paano ko gawin yung sabitan ng saging. <laughs> O, diba? Panibago. Kumbaga, dagdag idea. Pero ito naman ay nakita ko lamang kasi sa Mindoro. Kasi sa mga nagtitinda ng saging, di ba, naka-display siya gano'n. Mas nakikita siya ng mga customer kasi may nakasabit. And then, syempre, pag lumalapit sila, makikita naman nila kahit nasa table lang siya. Pero, dahil nga din, isa ding ano ay, wala nang space yung table ko. So, yan ang gagawin ko mga friends.
So, yan ang mga friends, di ba? Nakakatuwa. Nagawa ko siya. <laughs> Excited. So, natutuwa kasi natutuwa talaga ako, mga friends, kapag may mga ginagawa ko sa tindahan ko na nakakadagdag siya ng paninda, nakakadagdag dagdag paninda ko, tapos naisasabit ko siya. I mean, may nagagawa akong iba naman sa tindahan ko. Natutuwa talaga ako. <laughs> So, yan mga friends. O, diba? Eh, aayusin ko lang ha. Etong mga to, and ipapakita ko sa inyo ang pag naayos ko na siya lahat. And sobrang sikip na ng tindahan ko. Kailangan ko na talaga ng extension. Kaya lang wala pa akong pera, mga friends. Kasi syempre yung pera ko nilagay ko muna sa tindahan para mapaikot ko siya. And ito yung mga saging na pinigtas ko na doon kasi nga nakasabit. At ang kagandahan din, mga friends, sa pagtitinda ko ng mga prutas, sa totoo lang ha, nagsasawa or napapakain ko ng ayos ang aking mga anak. Kumbaga nakakatikim sila ng mga prutas. Katulad ng grapes, apple, orange, so yung pomelo, saging, ano pa ba mga prutas ko dito na tinitinda ko. Ano man ang prutas na tinitinda ko dito, talagang nakakatikim yung mga anak ko. And kapag, lalo sa apple, kapag gusto nila, "Ma, gusto ko ng, kain ako ng apple." Sabi ko, "Okay, kuha kayo." Ganun ako, mga friends. So parang, dahil din sa pagtitinda ko ng mga prutas, eh, talaga namang, hindi naman sa nagsasawa talaga yung mga anak ko. I mean, napapakain ko talaga sila ng mga prutas. Kasi nga, syempre may tinda ako eh. So, syempre may kinikita naman ako sa prutas. So, syempre, 'di ba, papatikimin ko rin yung mga anak ko. Yan, talagang kapag may mga bago akong prutas dito, talagang inaano ko na makatikim sila ng mga prutas na yan. Katulad ng saging na to, oh, yan. Pinigtas ko na siya kasi sobrang hinog. So, sa kanila ko to ipapakain kasi mahilig sa saging mga anak ko. So, ipapakain ko sa kanila to later kasi nasa school pa sila, mga friends.